So yun, what's up guys? Sinamahan ko muna si Tita. Ano ang pangalan mo, Tita? Para malaman din na to ng ano, taga Cebu Pac.
Oo.
Anong pangalan mo nga?
Hermie Balaguis.
Ayan, si Tita Hermie, guys. Eh, kanina, na ano yung flight niya? Ano nga nangyari sa flight mo? Hindi ka nakasakay?
Oo.
Hindi siya nakasakay sa flight niya. Kasi yung gate na nilagay, TBD. Di ba? TBD yun? Or TBA. To be announced. Eh, syempre, senior citizen. Senior citizen ka na, tita. Senior citizen na to, guys. Syempre, na ano siya kung ano yung gagawin. May tinatanungan ka, di ba? May tinatanungan siya kanina, eh hindi siya inaasikaso. Turo lang ng turo. Doon ka, doon punta. Eh ngayon, ang nangyari, syempre, cancel na yung flight niya. Kailangan na naman niyang kumuha ng another ticket, no? Yun. Yun guys, sinamahan ko lang naman itong si tita na magano ka sa kanyang ticket. Eh walang nagdadala ng gamit niya, mabigat din, walang kasama din. And kailangan niyang umuwi ngayon. So ang gagawin namin, pupunta daw tayo sa office, ticketing office, di ba? Oo. Baggage mo muna. Ay, wag na, diretso na tayo. O, diretso na tayo sa ticketing office. Ayan, sana sa susunod, Cebu Pac, kapag ano, may nagtatanong sa inyo na mga kagaya nito, wala palang kasama, ay nakalagay pa sa gate na papasukan niya, TBA, to be announced. Eh dapat sana, inaalalayan nyo. Eh kagaya nito, nakatingin lang ako sa sulok, nakokonsensya din akong nakatingin kay tita. Eh hindi ko naman kilala to. Kaya sinamahan ko na lang. At paalalayan namin kasi nga senior citizen na. Hindi naman sila pumapayag. Kahit na obligasyon nyo to. Di ba? Sana mag-ano kayo ng mga ganito dapat na sitwasyon. Gate number 7. Doon pa tita, sa dulo pa yun. O, di ba? Ang haba ng lakaran. Kawawa yung senior citizen, guys. Tapos kung hindi ko sinamahan, yung gamit niya, siya yung magbibitbit. Di ba? And ngayon, ang mangyayari nito, revoke talaga. Kasi yung ticket niya, wala na, iba, invalid na yun. Di siya nakasakay sa sarili niyang, ano, di siya nakasakay sa sarili niyang flight sana. Kasi nga, walang nag-aasikaso.
And sana magawan to ng ano no, paraan sa mga dito sa airport. Eh, Cebu Pac yung sasakyan sana ni Tita, Manila to Tacloban. <clears throat> Excuse ma'am. Saan yung gate number 7 for ticketing office? Dito, tita. Ito, tita. Nako, tita, ang haba ng pipilahan mo. Siguro hanggang dito na lang ako, no?
Oo.
Eh, ito, ang haba ng pipilahan mo. Ako, aabutan din ako sa oras ko.
Paano na lang ako?
Sana, Chip, matulungan to, Chip. Kasi naiwan to sa ano eh, plane niya. Hindi siya inasikaso ng dapat sana taga Cebu Pac ang mag-aasikaso.
Ano oras flight niyan?
Kanina pa yan.
Ay, alas 4 pa.
Oo, yung mama kasi doon, sabi niya,
Oh, kanina pa. Walang alas 3 pa siya daw dito. Walang nag-aasikaso.
Dapat
Lumapit, tinuro-turo lang.
lumapit nga ako, yung mama doon sabi, sino walang dalawang sabi.
Eh, TBA yung nakalagay, to be announced pala. Eh, walang titignan talaga sa screen.
Kasi tinatawag yan dun sa ano, may paging yan lagi.
Yun ang problema, senior citizen eh. Pero, paki-assist na lang.
Oh, sorry, sorry.
Paki-assist na lang. Eh, tita, dito na lang, no? Ah, na.
Salamat ha.
Sige, sige.
Sige.
So, ayun, nahatid ko na si tita doon sa ticketing gate, guys. And, pinaasikaso ko talaga. Pinaasikaso ko. Sinabi ko na din na vlogger ako, Chip. Vlogger ako, sir. Pakiasikaso nga nito. Para at least man lang ma-aware sila, mawindang din ba? Kasi ngayon, nakakawindang na din yung mga vlogger eh. Vlogger ako, ano nito. Kasi sinabi ko talaga doon na ano, na naiinis na kami sa service ninyo. <coughs> Kasi mga senior citizen dapat inaasikaso. Nagtatanong yung tao, tinuro-turo lang siya kung saan-saan. Eh ayun, naabutan ng another, ano, another, naabutan siya ng ano niya, time ng flight niya. 4:25 yung boarding time niya, alas 3 pa daw siya, nandito na daw siya. Nagtatanong siya, nagpapa-assist, walang nag-a-assist, tinuturo-turo lang daw kung kahit saan-saan. Kawawa naman yung tita. And ako, naawa tayo, nasa sulok ako eh. Nasa sulok lang ako, nanonood. Eh, hindi nila sinamahan sa ticketing. Nga, tapos sabi ng tita na iiwan lang daw niya yung gamit niya, ayaw din. Kasi daw baka mawala daw.
Kaya nakakainis nga eh. Dapat nga sila yung mag-aasikaso nun. Ihahatid kung saan dapat ihatid. Kasi kasalanan din nila yan. Bibigyan ka ng gate to be announced. <clears throat> So yun, hanggang dito na lang guys. And pakishare po itong video natin para at least man lang umabot din dito sa ano no, Cebu Pac. Sa susunod, huwag kayong maglagay ng gate na to be announced para hindi mawawala yung mga senior citizen. Kagaya nun. Diba? So hanggang dito na lang. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.